Pero I think it's Catholic.
Evidencia Biblica. Hello po, ma'am. Okay lang po ba disturb?
Oh my God!
Ma-disturb. May challenge po kami, ma'am, na bibigyan ko po ng 200 pesos yung kung makakasagot sa aming challenge or yung mga tanong namin na based lang on history, pero basic history lang po. Okay lang po ba? Okay lang po. Tatlong katanungan. Pag masagot mo yung tatlong katanungan, you will receive 200. Pag isa lang yung masagot, 100. Pag dalawa, 150. Okay lang po ba? Okay lang po. So, yung unang tanong natin, ma'am, ito. Sino yung tinagurian na the father of Protestantism? O who is the father of Protestantism? Yes. Okay ba? Okay. So, pangalawang tanong, anong simbahan ang nag-compile sa Biblia? Di ba maraming simbahan? May Iglesia, may Catholic Church, may Jehovah, may Mormons. So, anong simbahan kaya yung nag-compile ng Biblia?
Not sure, pero I think it's Catholic.
Catholic Church. Pangatlong tanong. Are you a Catholic? Okay. Thank you. <laughs> Then, sa pangatlong tanong, ito po, ma'am. Kailan itinatag or itinayo ang Simbahang Katoliko? Wala, eh, hindi mo alam. So, sa unang tanong, ma'am, who is the father of Protestantism? Ang ama ng Protestantismo ay si Martin Luther. Dating pare na nagrebelde Simbahang Katoliko, tumiwalag. Sa yung dahilan kung bakit maraming mga born again, may mga Iglesia ni Cristo, Jehovah's Witnesses, ay ibang mga sekta. Then sa pangalawang tanong, who compiled the Bible? It was the Catholic Church. So, yung Catholic Church po, yung nag-compile ng Biblia, yung may-ari ng Biblia. Yung mga Biblia na ginagamit ng ibang paniniwala, galing ho yan sa Simbahang Katoliko. Okay lang po? Okay lang? So, nakasagot ka sa pangalawang tanong. Pangatlong tanong, kailan itinatag yung Simbahang Katoliko? So, kailan itinayo ang Simbahang Katoliko? It was established by Jesus Christ in 33 AD. So, kailan? 33 AD. So, yung founder po ng Simbahang Katoliko na member ka, di ba, ng Simbahang Katoliko. So, ang founder po niyan ay si Jesus Christ. Na kailan itinatag? It was established by in 33 AD. So, congratulations, ma'am, may 100 pesos ka, ma'am. Receive the ano lang sa pangalawang tanong. Congrats, ma'am.
Thank you, sir.
Sige. Thank you. Thank you for joining. God bless.